Yo guys, welcome datang our channel. Ah, uh, guys, ah, uh, guys nak cuba. Oh, yang guys kesama natin si Sarah. At tayo ay nag tayo ay maglilitsyon ngayon guys. Nyamut mentari Semua orang so, guys, kami ng, ano, sisig. <coughs> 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 Yung ni Alvin, gaya naman sa ating vlog. Uh, Tama. Ay Woo! Uh, Ayan mo? guys. yung ano namin guys. Uh, taster. <laughs> Taga no. tikem. Taga tikem. Tikman din natin guys ha. No. Ay ngayon, barata. Yan. Ayan. Okay. na guys. So, guys. Mm. Naloto din. Naloto din. na guys. Naloto guys. Naloto din. Titikman na natin guys yung nito sa aming lechon. At ito na yan guys. Ayan na guys, uh, pinatatat na yung lechon. Wow! Ayan. Sarap! lang natin guys yung balat muna. Oo oh, dami hindi. <laughs> yes! Sponsor by Inebra. guys, tapos na yung handaan dito guys, sa sa religion. Nakalimutan natin guys, batiin yung may birthday. Kaya pupuntahan natin ngayon guys. Uh, papakita namin sa inyo kung paano ba minum ang mga Pilipino dito guys, sa Pilipinas. Kaya tara na doon. Happy birthday po! Happy okay, birthday. Madilim dito guys. Pasensya na kayo. Uh, ito po yung may birthday. Uh, medyo gabi na guys. Hindi. Yeah. Okay, naglalabang kami. Shut down. Wow. Eh, sa kanya, 2x2. Wow. Sa akin, naka shut down. Wow. Shot daw si tatay guys. Yan. Tapos si okay. Hiko naman, 2x2. Solo, solo. Oh, wow. okay. Eh, ganyan, okay. dito guys. Sa oh. Ganyan dito guys sa Pilipinas sa sample. 1, 2, 3, sa guys. Wow. Happy birthday, yan Kaya huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel Thanks guys!